Price naman ito mga guys, so 17,499. Napakalaki ng ito. So dito tayo sa mga ano. Dito naman tayo sa mga electric fan tayong mayroon dito. Sa ang price sa mga electric fan, 1,100, 1,499 mga guys. Sa mga electric fan natin, no. Yan. So dami rin yung pagpipilian natin mga electric fan dito mga guys. Yan. Yung mga speaker, mayroon din sila. So mayroon napakalaki. So Astron ang electric fan natin mga guys, Astron. Yung mga mayroon tayo ito mga speaker, napakalaki mga speaker at dami mga appliances dito kay Ninong. Saan naman dalhin yan? Ha? Yan, so dito mga guys. So dito tayo. Okay, magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa bodega ni Ninong dito sa second floor sa Taytay Public Market mga guys. So nandito tayo sa mga about mga appliances dito sa update price tayo sa mga lahat ng mga gadget at mga appliances to dito sa bodega ni Ninong po sa second floor po mga guys. So, let's go. So yan mga guys, yun na nung pagkatapos natin sa mga about na ng mga mampayla po sa mga ito, sa mga bandilan po mga guys. So ito na po yung mga presyohan dito sa mga dalawang mayroon tayong ano Y81 sa halagang, so may mga previous na po mga guys, yung mga about ng mga ano. So sa halagang 3,199 lang po mga guys. Yan. So nandito tayo ng at mayroon naman tayo dito ng ano sa halagang 2,000 2,499 po mga guys, mga presyohan nito. Ayan. Ayan, mayroon tayong sa ano dalawang cellphone, no? Sa dalawang cellphone mga guys. So 6,899 po mga guys. So ayan. Yung dalawang cellphone.
Ito na lang, ito na lang. Sige. Ito, kahit ano, naka, ano pa yun, malaki yan.
Ito mga washing natin, no, sa mga presyohan sa washing natin. So 3,199, no, sa mga ganitong uri ng washing natin. Ayan. Dito sa mga washing nito dito sa bodega ni Ninong po mga guys. So mayroon naman tayo ng washing napakalaki nito mga guys. So, sa presyo nito na 5,499 lang po mga guys, yung mga about ng tungkol sa mga ganito. May dryer na po sa mga guys. Yan. So mayroon naman tayo rito mga sa presyohan nito sa mga may dryer na po. So may presyo po na ang price po nito mga guys, so 4,999 po sa mga washing natin, no. So, napakalaki na itong washing natin. So yan, mga sa washing natin. Yan. So meron tayo naman dito sa ganitong uri. So sa mga presyo naman na ito, 3,199 mga washing po natin. So mayroon naman tayo rito ng 5,499 po mga guys. Ayan. So mga ganitong uri naman sa mga washing na ito. So mayroon naman tayo 4,499. Ayan. Yun, mayroon naman tayong malaki dito sa 3,799 sa mga washing natin. So dapat doon naman tayo sa mga ito, katulad ito, napakaliit nito guys. So, mayroon tayo ng sa presyo nito ng maliit na washing, no? So 2,799, 2,799. Yan po. So yan, mga ano naman dito mga guys. So katulad ng mga sa TV naman tayo sa mga TV. So mayroon tayong TV rito mga guys na so may mga libre na po siya, no. Yan. Ano ang TV daw? So 40 45 inches, no. So 45 inches may libre na po sa mga guys. Kaya mayroon sa 45 inches, ang presyo natin ay 4,999 sa mga appliance TV natin, sa TV natin sa 45 inches. So ang price po ay 10,499. So mayroon naman tayo ng 32 inches mga guys. 32 inches ang presyo po na ang price po ay 6,899. So may kasama itong mga libre na pong mga ano. Yan. Yan, mayroon lang ano dito mga guys. Mayroon naman sa ito naman 32 inches. Inches na.
28 inches mga guys. Oh. So ang 28 inches natin sa mga may kasama ng mga predes na doon mga guys. Oh. Ang presyo nito 4,999 sa mga may mga predes na po mga guys. Sa mga 29 inches mga guys. Yan, mayroon dito ng ano 28 inches rin mga guys, yung mga TV ng ganyan. Sa halagang 4,999. So dito naman dapat tayo sa mga amplifier dito mga guys, mga yan. Dito sa mga amplifier, no? So mga price nito 3,999. So mayroon naman dito 2,999. Yan, may 3,499 mga guys, mga amplifier mga. So mayroon tayo ditong may ano, ito. So, isa package to. So yan dito. Mayroon tayong oven dito. So ang price nito 1,199 ito mga guys, yan. Yan. So mayroon naman tayo rito mga is mga about ng mga cooler, ano tawag nito? Yan. So mayroon tayong mga water dispenser naman tayo mga guys. So, itong taas, itong malaki, pinakamalaki na itong water dispenser po mga guys. 7,199 po mga guys. Water dispenser. Mayroon man tayo 5,899. So may 4,999 mga guys. Dito mayroon tayong ano, tawag ng Astron. So ang price po nito mga siya 3,599. Ovens 2,999 mga guys. Yan, dami yung pagpipilian dito mga appliances at mga gadget dito mga guys, sa mga ano natin, sa mga bago. So na kanina nga bagong dating mga appliances ni Askinde. Askinde. Yan, dito naman tayo sa malaking TV. Ito sa mga about ng napakalaking TV po mga guys. So, ang mga guys, so nandito naman tayo sa mga TV naman tayo. So mayroon man tayo mga TV dito sa halagang TV natin ay 5,999 sa mga Kobe natin, ang brand ng Kobe mga guys. So 5,999. So 32 inches. So mayroon naman tayong yan, katulad nito, ang branch na ito. So 32 inches mga guys. Yan. Sa halagang 6,499 po mga guys. So mayroon naman tayo rito ng 32 inches po mga guys, sa halagang 5,999 sa mga TV natin dito sa bodega ni Ninong dito sa second floor mga guys. Yan. So mayroon naman tayo dito sa mga ano, 43 inches, 11,499 po mga guys. So, yan, ganyan yung ano. Yan dito may 2,999. Mayroon naman tayong TV dito ng 65 inches mga guys. So napakalaki dito, 65 inches mga guys. Ang price po natin dito 27,999 sa mga presyohan sa mga 65 inches mga guys. Napakalaki ang presyo nito. Ayan. So ito napakalaki ito mga ano dito mga guys, mga TV natin. So dapo naman tayo dito sa mga ano rin sa mga electric pan natin dito, mayroon tayo sila, mayroon ding mga electric pan dito. So nagana po ang price naman ito mga guys. So 17,499 sa mga speaker natin diyan, mga ganyan kalaki. Napakalaki ng ito. So dito tayo sa mga ano. Dito naman tayo sa mga electric pan tayong mayroon dito. Sa ang price sa mga electric pan 1,100 1499 mga guys, sa mga electric pan natin, no. Yan. So dami rin yung pagpipilian natin mga electric pan dito mga guys. Yan. Yung mga speaker, mayroon din sila. So mayroon napakalaki. So Astron ang electric pan natin mga guys, Astron. So mga mayroon tayo dito mga speaker, napakalaki mga napakalaki mga speaker at dami mga appliances dito kay Ninong. Ninong. Saan naman dalhin yan? Ha?
Sa baba. Kasi wala kaming ganito sa baba eh.
Yan, so dito mga guys. So dito tayo sa mga sa bodega ni Ninong ko dito sa second floor mga guys. So hindi lang po mga appliances sa mga mayroon sila rito sa mga gadget, mayroon din sila mga iba't ibang mga mayroon din sila mga gadget dito mga guys. Dito lang to sa mga second floor mga guys, mga about na mga gadget at mga appliances, mayroon din sila rito. Mga speaker, mayroon din mga <clears throat> ito po yung mga gadget naman dito. Yan. Dito tayo sa ano, dito sa second floor pa rin to mga guys. So dito naman sa mga gadget naman. Sa mga gadget naman tayo. So mayroon tayong mga gadget po dito na mga bandilan.
Ito ang bodega ni Ninong.
Yan.
Located by dito tayo sa Public Market ng
Yan, dito sa mga bandilan tayo, mayroon tayo rito, mga guys. Yan, sa mga presyo sa mga bandilan dito, 3,900, 3,499.
Mga teacher.
Yan.
Opisina, ito po ang binibili sa amin. Kasi good siya for 1 year warranty service center. Android 14 tayo dito siya. Lahat ng apps niya pwede dito. Kasi latest siya, 2025 siya. O, diba?
Pero pag halimbawa na lumagpas siya sa warranty, 1 year ang warranty, di ba? So,
Sa po naman kasi siya.
Ano, pag halimbawa lumagpas siya sa
Pwede lang po, ate, kuya, pasok ka.
Pwede. Mayroon kami, punta ka lang sa amin, walang problema. Kung mabasag ang LCD, mayroon siyang LCD rin kami dito. Pero kayo muna, kayo na po magbabayad ng LCD. Labas na po kami ng LCD. Mura lang po LCD dito, 1.5 ang LCD. Pero wag ka munang mabasag ang LCD tayo. Doon muna tayo sa ingat-ingatin natin. Doon muna tayo sa ingat-ingat. Huwag muna tayo doon sa sira.
Pag nabasag, Beshi, yung ano, 1.5 ang babayaran.
Oo.
Basag yung
LCD.
Pag nabasag yung LCD.
Huwag muna tayo magbasag-basag kasi
Oo, di, ang ano ko lang doon, oh, kung halimbawa sa Sa warranty.
Mayroon po. Balik pa kayo sa akin.
Pag lumagpas siya sa warranty, kung halimbawa, pwede naman siya sa labas ipapagawa.
Yes, darling, walang problema. May mga pyesa to, darling, dito. Lahat po may pyesa.
Sige lang, sige lang.
Oh, pwede rin dito sa labas.
Pwede po dito.
Pero pwede siya magtagal ba?
5 minutes, makuha mo lang siya agad-agad. Ayan siya. Kukuha ka na isa na dito, kuha ka rin ganyan. Para magkaiba-iba siya.
Price lang. Oh,
Sabi mo na walang tweet. Ayun, 64.
64 lang. Mataas na rin ito. ML, pwede mag-vlog, pwede mag-video. Good siya.
Alin mas mataas?
May dual video
Pareha lang siya. 64, 6 GB, mataas na rin siya.
Pero parehas yung presyo, Beshi.
Oh, pareha lang siya.
O, diyan ka na lang, ma'am, kasi pwede yan ilublog sa tubig. Alam mo naman mga bata ngayon.
Pag naglalaba ka, pag naglalaba ka, nahulog, no?
Good ang camera niya dyan, madam. Ito siya.
Malinaw din.
Yeah, lahat po malinaw ang camera.
Pero mas maganda ang camera niya. Ano?
Same lang siya sa camera kasi latest naman to. Ito yun.
Ano, yan ang kulay niya?
White lang. White na available. Kasi matatakpan naman ito ng casing.
Di ba ito? Ay, na hawakan.
Yeah. 128 ba?
Pero mas malaki ito isa, no?
Yes, darling.